Hello guys, sa mga gustong pumayat dyan, na hirap na hirap kayo dahil hindi kayo pumayat kahit ini uminom na kayo ng glutathione, uminom na kayo ng Diatab, uminom na kayo ng uh, mga Lomotil, hindi pa rin kayo pumayat. Ito lang po mga kapatid, ang pampapayat. Panghilod. Gaganyan nyo po sa umaga.
Inumin yung bato.
Bato lang po sa biak na bato. Pampaliit po ito ng tiyan. Gagawin nyo po ito three times a day. No? So kailangan po malinis na bato.
Pudpud na yung tiyan dyan.
Natatanggal pa ang libag, lumiliit po yung tiyan ninyo. So ito lang po guys ang sekreto dyan. Ganyan. Tiyagaan nyo lang po talaga. Mga ano lang po yan, isang linggo. Talagang subok na subok, isang linggo.
Sige, sir, linggo ko ganyan.
Tapos ang inyo pong ulam, no? Isang taka lang pong kanin, tapos ang ulam nyo isang dilis, no? So, <laughs> oh, di ba? Tapos pag kumain po kayo ng isda, ang kainin nyo po sapsap, ano po? Tapos tuyo, no? Para yun po ay pampapayat. Iwas po muna kayo. Sa mga payat naman dyan na gustong tumaba, ay taba ng baboy, no? Humba ang inyong ulamin.
Ah.
Yung humba. Araw-araw po yan, ha? Three times a day. Mabilis po kayong tumaba. Kung hindi pa rin po, pumunta kayo sa Talahiban, magpakagat po kayo ng bubuyog, no? Isang kagat lang po ay <laughs> mabilis po tumaba. Ayan. <laughs> Ay, joke lang po ah. <laughs> Pero, pero sa mga gusto talaga magpapayat, ito ho talaga, panghilod lang pong bato. Biyak na bato.
Nay, mababasa pa kayo!
Hugasan nyo lang pong maigi ha.
Pati, oh, ti-
Hugasan nyo lang pong maigi. Eh, kailangan hawakan nyo pong maigi, baka malaglag sa inyong paa.
Nay, mababasa kayo!
At baka kayo ma masaktan. Ha? Okay ha guys? Okay.
Si nanay, si nanay kanino mo.
Okay, thank you, thank you.
Si nanay.